Aking lalang sa pangunguha ng mga alimasag at saka iba't ibang uri ng mga kinason. Tapos, konti lang yung nakuha niya kasi naghahanap siya ng mga hindi niya dapat mahanap.
Sudan, gamay ra man. Ura man na.
Oh, ayan guys. Hello. So, dito kami sa mga ano, dito sa mga pagatpatan guys. So, nanguha sila ng mga pisot. Ngayon later on, bibidyohan ko yung pagka, paano kakainin yung pisot. At ang sarap-sarap yan, ang crispy-crispy pa nga eh. Siniwan ko yung mga kinhason ko dala kanina. Ang dami-dami pa na kuha ko. At saka iba-ibang makikilaw doon ng mga ano ba yan, dapaw-dapaw. Kasi may mga kaunting tinik-tinik at saka papunta sa kamay mo at saka masakit yun. Maghahanap ako dito ng mga ibang makakain dito, mauulam dito sa tabi-tabi. Ayan guys, maghahanap ako ng mga puso dito sa pagatpatan kasi anda. Kasi pa ano na siya, para pataob na yata yung dagat kasi lumalaki na kanina, konti lang tubig. Ngayon marami na. As you can see, nakakita na yung kuog kinhason, mao ni gitawag og lumban guys. Oh. Mao ni siya dagway aning kinhasona guys, mao ni siya lumban. May mga suso kagagmay guys, oh, suso ni siya guys ha. As you can see, mga suso ni siya na lumban. So mangunguha tayo dito. Dito sa mga bato-bato kasi dyan sila nakasiksik sa mga gilid ng bato. Ayan. Hanap tayo dito. Thank you for watching.